Good morning po mga kakabsat. Ngayon magpapatahi tayo ng sandal. Yung sandal po kasi natin nakuha na ba, na napigtas. No. Papatay na. Magkano ba ito kuya? 50. 50 pa. Aba. <laughs> Katintalangan na yun. Para may just pugsat gamin. Ayan kakabsat, nalpas na yung kuan. Nalpas na yung isa. Ayan, salamat sa Diyos. Tapos na. <laughs> Nagbili tayo ng kwan lakay, ng tinapay. Tawid gutom. Hindi kita ang bakit? Kita ti kick. <laughs>
Kadto ka mo talak na nakabulbul lang.
Wala
Grabe ka mo sa tablado.
Ito yung kailangan ibagat ko, yung slacks. Lakay.
Mano kailangan mga slacks bakit dalawa?
Isa lang, o isa lang, depende kay auto budget.
Ay, t-shirt nga da kwilyo na.
Isa lang pwede.
Lakay nakilino ak lang iti nakatambay nga tricycle ta rurayak piniwi bakit. Ako mo tinapili mi nga t-shirt, white t-shirt di ukay-ukayan. So nga nagdiretso kami ti batit nga kuala kay nga department store. Dama kano na lang kang ko dito eh. Dumagas tayo nga gumatang iti ko ah. Sida.
Salad niya lang ka.
Sida nga tagjis.
Tagis lang as
Kalabasa. Ari, ano na siya mo?
Tagjis po ti balot.
Munggo kalabasa. Munggo lang ka.
Ano nite?
Munggo lang ka, ma'am. Salad ma, sir.
Salad nga lang ka no?
Oo.
Oh, tagjis lang kakabsat.
Ano nyo ga? Gusto ko tong ano, tong wala sang
Kaning patol niyo to tagpipila man.
Tag 10 man, sir.
Patol. Yung ginatang mo.
Ari. Ari, ma'am.
30 pesos. Pagpila na.
Tag 5 lang kakabsat.
Okay. Melo.
Mga tuloy ako na pagkita tayo kung niya ako niya ano sa Sabado kay sa Domingo maligo kami sa Ano, day?
Okay. Melo, ganyan kay juice tag 5 ba? Ha? Ay, customer siya.
Pila ka, Jis?
Guys, naubos na natin yung juice natin. Pauwi na kami. Ay guys, ito bumili pala kami ng uniform namin para sa cook. White t-shirt yung kailangan. Tsaka pantalon. So bumili ako ng slacks. Tsaka ito, dalawa. Para may palitan tayo. Ayan. May pangpalit. Tapos, nagbili tayo ng ukay-ukay na t-shirt. Tag-tag G's. Tag 10. Tsaka ito.
Tagjis lang ata.
Tag 10. Tsaka ito. 30. Ito, pangsalitan ko dun sa uniform ko na white. Kasi bawal hindi polo. Kaya bumili din tayo ng ganito.
Bumili din ako ng, kailangan kasi daw towel. So, tatlong towel. Bumili ako ng tatlo. Bali, tatlo yung ano ko binili. Kasi tatlo yung kailangan. Pangpunas ng utensils, pangpunas ng kamay. At yung isa, hindi ko pa alam kung paano yun. Yun lang. Tapos bumili kami ng ulam. Yung tag 10 kanina. So, nag-aral kami ng TESDA, guys. May, ano siya, may allowance siya na 160 a day and 18 days po yun siya matapos. Yung sa kanya, carpentry. Yung sa akin, yung luto-luto, mag-bake ng mga cake, ganyan, mga tinapay.
Nagkataon kasi kakabsat nga ko ni si Kuya, doon kasi nagtatrabaho sa barangay, tapos ngayon naghahanap sila ng scholar sa TESDA. Eh ngayon wala silang mahanap kasi rush yung hour. <laughs> One day lang, wala silang mahanap kaya kami na lang ni Lingling yung nag oo.
Kami na lang yung nasabihan na kung sino pwede mag-aral. Nakaisip kami agad-agad na mag-aral. So, yun lang.
Tapos kun pa lakay, may kung matapos yung klase, training, kun pa may magbigay daw po sila ng kit.
Training. Yung mga lagari siguro, o mga martilyo.
Oh, nagari martilyo. Sa inyo may meron din?
Sabi nila oven daw. Oven siya kayong pang ganyan-ganyan sa cake. Yung pinakahabol talaga namin doon is yung marunong ka magluto at marunong alam mo yung anong trabaho, yung kagaya sa kanya carpentry, malaman mo paano yung step by step ng paggawa ng bahay, ganyan. Tapos, tsaka may insito. Yun. May papel tayong insito, okay na yun sa amin. So, yun lang.
Mangantan?
Magkain tayo kasi pupunta tayo sa kabilang ibayo.
Makikita po ninyo sa aking mga paligid
Tubo.
ay babalutan tayo ng mga tubo.
Guys, maraming tubo dito sa amin. Dito lang yan sa amin banda. Yung doon na side guys, oh, doon. Doon yung bahay namin. Bahay nila nanay. Tsaka dito yung bahay namin. Ay, <laughs> yung kamuting kahoy na kunan natin sa auntie ko. Nagtawag sila sa akin na pwede daw magkuha ng talbos. Kasi, irastilyo daw ng pinsan ko yung mga ano dito.
Mga puno ng ito oh. Mais.
Ay, ito pala.
Oh.
Ito lang kayo yung ano. Dito tayo kukuha.
Oh.
Ito lakay ti alaan tayo. At iti sidsidaan ti mga kakabsat tayo nga Ilonggo dito'y parte ti Mindanao. Ti mo katoy pati Bisaya ken Ilocano sidsidamot naging makamo.
Si Kamangyan.
Oh.
Si Kamangyan nagkakain nun. Nakita ko sa vlog niya. Oh. Guys, narinig nyo yung music. May kinasal dyan sa ano, dito banda sa amin. Kaso, hindi tayo nakapunta kasi nag-ano tayo kanina, nagpunta sa Tacurong. May inasikaso tayo. Ngayon, dito na naman tayo mangunguha ng ulam. Libreng ulam sa bukid.
Kurang pa yata. Dikit din.
Damihan natin. Dito, follow the leader.
Ay, ganam to kamera ni bakit sakti mga abot dita.
<laughs> Anong masisay mo sa ulam na ito?
Hindi pala lahat ng kinakain ng kambing para sa kambing lang. Para pa rin pala sa tao.
Dami na, no? Na.
Madali lang magkuha kasi sa isang ugot niya, oh.
Tatlo lang makuha mo dyan.
Tatlo na pala.
Medyo taasan mo konti, hindi sa baba. Oo, no, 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 no. You need to put here. Doon yung puno niya lakay, oh, sa unahan. Yan. Yan. Kuha tayo ng isang ano lang, ah, ganyan.
Grabe. Ang hirap. Ang galing.
Ha? Ma?
Ang bigat.
Putulin mo. Kaya mo yan. Pakita mo yung lakas at
Wala. Di makaya.
hindi ako, be.
Sobrang kunat. Ta.
Kalimutan ko pa gid ang tubig naton.
Yeah.
Okay na.
Ito yung libreng kamuting kahoy na nakuha natin. Nagkalisod-lisod man tayo sa dalan. Oy.
Guys, wa na. Nangayin nakainagit na ta. <laughs>
Iniwan natin kanina yung top down natin dito kasi hindi makasulod doon.
Makapasok.
Ay, hindi makapasok.
Oh. Kunin mo to. Oo, umulog man. <laughs> Wala na. Nagkandaya mukat na. Let's go home. Dito na tayo sa bahay, guys.
Ito kabsat din ang nakuha natin. Ito yung pang-ulam nating mamayang hapon. Tapos ngayon, babalik kami doon kay nanay para magpukan ng kawayan. Bagay, tagsukat kandag. Mapantay dyan. Pukan.
Oo.
Kawayan.
Hello mga kalakay. Ngayon, magkukuha tayo ng ating ipang, ano ga ito, bes? Salog?
Datar.
Ipang datar sa ating kalapaw. Ano to gali, bes?
Tapangko.
Tapangko. Pangdatar natin dun sa ating tapangko. Ito, nagkuha kami ng kawayan dito kila nanay.
Mabudlayin ako dito na maglinis. Kasi maraming mga tinik-tinik.
Ming! Ming!
Ano ang kuring nga nagadungsing, gadugman.
Ming! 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 Pinutol-putol na ni Lakay. Ayan siya, oh. Tapos ito yung mga ano, mga kilo-kilo. So, uwi na kami, guys. Bye-bye. Lalagay na natin bukas.
Oo.
Nilinisan na namin. Niready na namin para sa ating pag-install bukas. Kasi yung Lakay doon. Lakay, dala na natin si Lakay ng kanyang merienda tsaka tubig.
Hello, ka-English. Ay, ka-English, kalakay.
<laughs> Hello.
Ilipatan mo ito nga.
Yan na yung merienda mo, Lakay.
Nalaos aja ka-English na yun. Kalakay lang.
Diyan na yung batang ano.
Oo.
Ah, good job siya, oh.
Magmerinda tayo dati.
Ooh, a stick! A stick!
Ha? Dinalamis ko nga danog pintos.
You like juice?
Yeah, with juice.
Little bit juice.
You like juice? Mm.
It's okay. It's a little bit, it's okay. It's a more juice, it's not okay. It's a bad to your health.
<laughs>
Juice po.
I like juice.
Ha?
I like juice.
Ah, yellow. Ah, yellow. <laughs> Layo man to yaman.
Ay, juice.
Layo. Ay, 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 juice.
Ito nyo lang kayo dagiti duwa nga bulilit. Oh. More juice?
Yeah.
Yeah. <laughs>
It's cool.
Dagita rupa yo, milat-milat.
<laughs>
Pada da ato na yan, ti badi-badi, milat-milat mat, ti rupa na, eh.
Pada slowly. Sige lang, para makita
Si kamat, eh.
Kunin yung ice. Time to kunin yung ice.
nila magdako sila lang ba?
Ha?
Yes? Pag makita nila magdako sila lang, ay mo lagi <laughs>
Kastoy ti rupa yo, idububing kayo.
Time to kunin yung ice.
Huwag mong kunin yung ice. Kasi madumi yung kamay natin.
Okay lang na, naka bulingit-bulingit kay natural sa mga bata.
Dito di barkada na.
Ito na yung ating, lapit na yung finished product nila.
Binabarena natin lakay para hindi mabitak itong kawayan.
May merienda ka na.
Merinda.
May merienda pa tayo. Water lang at saka juice ang wala. Wala. Oo, tinda mo. Maganda sana dito. Lakay magano tayo. Tinda ng ulam.
Ulam. Ay, oo. It's correct.
Ulam. Ulam pambahay lang.
Kahit ano lang, yung gulay-gulay, ganun. Patil. May sahog na manok. Yung patil laka, yung kwan yun, yung parang suman na kanin. Tapos may sahog na adobong manok o adobong isda. Tapos balutin. Yan.
Tapos ibibenta ng tag 10 pesos.
10 or 15.
Okay. Pukpok na. Oh. <laughs> Wala na ba itong ano? Goods. Ngayon mga ka-English, siguro mga 4 p.m. na. So, anong gusto mo maglaki kay?
Because when I build a house.
You want to build a house.
Yeah.
And then, what more?
I'm going to build a house. Because what she said. Because I build a house. I build a big, big house.
Good job. You like it to be engineer?
Tita, Indy, a big excavator, a big dump truck.
Where's the big excavator?
Tita, there in the land.
Yeah, based on the another, the real one.
There, Tita, and the mountain.
Yun yung sinasabi ko kay English.
There.
Ay, kalakay.
Ano?
Yun yung sinasabi ko kalakay.
Mama, Tita, that's so stuck.
Yeah, they are stuck.
They are stuck in the mud.
Yeah.
Hindi kami mag-walking.
No, hindi ka magpunta doon kay maipit ka. Wala na.
Tita, look, it's stuck. It's stuck in the mud.
Yeah.
That's stuck in the dump truck is stuck in the wheel and tires and it's stuck in the mud.